Ito yung kalsada na papasok dito sa model house na tinatawag nilang Eliza. Ito ang front view. Ito ang kalsada ito. Ito, nasa loob tayo ng bahay na ito. At ito yung living room o sala na tinatawag nila. Medyo maganda, maganda yung mga materyales. Ito yung hagdanan na papunta sa itaas, sa second floor. Ito naman yung dining room. Pwedeng 6 na tao ang umupo lang dito. Kasi medyo masikip. Ito naman ang kitchen area. Ito, kinakailangan isang tao lang nagluluto dyan. <laughs> Ito nga yung hagdanan papunta sa second floor. Katabi yung CR. Pagpasok mo dito sa CR, mayroong one step na pababa. Ito nga, siyempre malinis pa kasi bagong gawa pa. Bagong gawa lang. Katabi nito ay isang bedroom. At maaring isang tao lang pwedeng kwan dito. Saka yung mga gamit niya. Tapos, katabi nga itong kitchen. At dito sa kitchen ay mayroon pang isang kwarto na pwedeng double deck ito na pwedeng pagkwartuan ng kasambahay. At dito rin yung kuan, immediately yung rear door palabas. At makikita natin yung labas nito ay mayroong landscaping. Walang katabing bahay ito kasi landscaping ito eh. At ito ang pinaka-boundary nito. Itong puti na makikita niyo dito, ito yung fence line. Fence line between the landscaping at saka yung mismong bahay. Ayan. Ayan yung isang model doon, nakapayong. <laughs> Si mami niyo. At ito yung hagdanan na papuntang itaas. Ito yung spiral stairs papunta sa second floor. At immediately nito ay CR. CR dito sa second floor. Katabi ng CR na ito ay Isang bedroom din ito na isang tao lang ang pwedeng matulog dito. O sika, double deck yata ito, double deck. Para ekonomiya sa space. Ito naman, dalawang bed ang pwede rito. Isang bedroom. Dalawang bed ang nandito ngayon. At ito lang tinatawag nilang master's bedroom. Kasi katabi niya ang terrace na pwedeng pagpahanginan. Ito, terrace. At makikita niyo dito yung more or less yung area ng Camella Sorrento. Yung mga kabahayan dito, yung mga ginagawa nila.
Pastry.
Kung makikita niyo, magaganda nga ang pagkakadesign ng mga buildings. Oh. Luluwang ng daan, mga kalsada nila.
Da.
Malinis. Hindi gaya sa La Casa, medyo makikipot. At lahat ng bahay dito ay may mga sariling carport, car garage. At ito na, palabas na kami galing sa bahay. Papunta kami na sa labas at inurasan ko nga ito, more or less around 2 minutes hanggang sa may gate. Ito nga, malalagpasan natin yung mga landscaping, mga landscaping nito. Makikita nyo sa mga gilid-gilid, magaganda yung mga bahay. Yun lang ang pinasyalan namin, yung Eliza dito sa Kwan. Kasi yun ang napag-usapan daw ninyo eh. Ito yung, anong tawag ito, hall. Paggaganapan ng Kwan kung may mga birthdays. Ito, ang takbo namin dito, more or less around 20 kilometers per hour na papunta sa may gate. Na inabot kami ng mga 2 minutes. Paglabas sa gate nito ay doon sa opisina nila kasi papunta kami sa opisina nila ngayon. Pero mula dito sa may gate hanggang sa may opisina nila, palabas hanggang sa NLEX, more or less around 5 kilometers yon.
Sakop ng Panipuan, Barangay Panipuan. Ito, medyo nababagalan kami kasi 2 kilometers, 20 kilometers per hour. Ito na yung gate. Ito na yung gate. Ay nabot kami ng 2 minutes na makarating dito. Ito na.
Yan ang gate
Dito rin kami pumasok kanina nung pumunta kami doon sa model house na yon. Ito, palabas na kami. Papunta kami sa opisina nila at aming pinag-usapan yung mga bagay na yung tungkol sa bahay na yun.
sa bayad.
Sa bayad, total price, downpayment. Yun ang pinag-usapan namin dito. At nasabi